Oh, mga nanay, arang kalami ni. Tikman natin. Oh my God. Woo! Ah, manik mga kananay, mayroon akong chicken breast, ay mayroon akong kalabasa at saka papaya. Ayan po, may konting okra tayo at malunggay. At meron tayong hipon na i-grilled natin, no? At saka, ayan na po ang aking pinainit, no, para sa aking ah, tinula mga kananay. Tinula ito, no? Ayan, binisayang tinula mga nanay, healthy and presko. So ngayon, of course mga nanay, haruso na to ning atong kamunggay, no? Nang mabilisan. Ayan. Para ito sa aming hapunan. Mateo, can you slow down that one? So, ilagay na natin ang ating kalabasa at saka papaya. Whew, mga kananay, very delicious ito. Nanggal, uh, very healthy, no? Fresh na fresh. Kumukulo-kulo ang ating gulay at ilagay na natin tong okra natin. Lagyan ko ng okra mga kananay kasi sayang yung okra. May na-harvest pa akong konti doon sa uh, labas. At pasundan ko na ng malunggay. Parang hindi masyadong malata yung okra, no? Yan, atakpan muna natin. Woo! So ngayon, ito na ang ating <laughs> ha, malunggay, okra, kalabasa at papaya nilagyan ng ah, manik. Oh, mga nanay, arang kalami ni. Tikman natin. Oh my God. Woo! Ito lang yung partner natin, no? Hipon lang siya. Ano ito, wild itong hipon na ito?
Mm. Mm.
What are you eating, Daddy?
Mm, got some moringa soup.
<laughs> How about you, Matthew?
Yeah, I mean moringa soup.
Mmm, okay.
It's oddly very yellow.
Mmm, yeah, because of the...
Don't spill that.
Wash.
Don't spill it, yes. Mm-hmm. Moringa is very healthy for our body.
Yeah, for your body.
Yep.
Mateo, the soup, Mateo. Si Daddy Tim, dagko kayo hungit.
Mm, squash.
Yep. Yeah, squash and chicken. Ooh, look at Daddy Tim, sinimot na ang plato. Oh, laki ng subo, oh. Oh, ah! <laughs> Ang Amerikano, makaon, oh, kamunggay, kusog kaayo. Dapat sa ka-Amerikano, oh. Ay, Amerikano. <laughs> Wa.
Wa.
So, ito din sa akin, mga nanay. Ito lang, walang rice. Ay. Mm. May kaayo. Asin lang. Mm. Fresh from my garden. Mm. Hello! Kamusta sa inyong lahat? Nanay, magtanom ta og sibuyas. Kay parang may magamit tayo sa pagluluto natin. Yes! Mm. Kasi mahilig ako sa sibuyas na dahon. Kay makagwapa. Ah! <laughs> Makagwapa. Unya, kay wa pa man ta ni gwapa. Huwat-huwaton lang sa nato. <laughs> Joke lang mga nanay. Ay. Joke lang. Nya ato dayon ni siyang kuanon. Tangag tubig. Mm.
Agoy! Si Mingming! Mingming! Nanakop man siya alibangbang. Si Mingming nanakop og alibangbang. Okay. Lipat tayo, lipat. Mingming! Kuwangon ang akong sibuyas, mga nanay. How are you, Mingming? How are you? Kausap ko yung ano, yung pusa. Lahat kinakausap ko, mga kamami. <laughs> Sa ganda ng personality ko, lahat kinakausap na. <laughs> Ah! Joke lang mga nanay, pero yes, really true na kinausap ko ang pusa. Kasi wala po akong pinipili. Kakausapin ko lahat. <laughs> Joke lang. Pero yes, it's true. Uy, naman ni kuan, napamani. Tapos ato dayon ni siyang bubuan og tubig. So, I need more. I need more sibuyas. Mm. So far, yan lang ang natanim ko. No, dagdagan ko pa unya ma- mamaya pagbili.